Ka na oh. Nada ka no no makasta pa ka ginono pa mo. <laughs> Ma Madam Awan si Fernando ngor.
Yung para ka kwata generic rin.
Opo.
Yes po.
Eh, wala ba ako nakalimutan?
Check notary mo.
Eh, sir.
Check notary mo.
Ano ni sir mo rin?
Kaya ba?
Siguro ka man kuto ka ba
Gatong makasta. Oh. Ming matagay no. No. Kaysa yari pangapat nakapalato eh.
Tubakad ka?
Oo. Pwede mabakun na ni.
Sugar lang kaya mo pa-check mo?
Yes.
Pwede lang din si uric, si cholesterol, ma'am.
Ah, ganun din ang presyo?
Ay, hindi po. Si cholesterol kasi is 144. And then si uric, bali pag tatlo, 125 normal po yung sugar mo.
Mm.
Wow, sana all.
Nor- normal na?
Mm.
Oh, normal daw tayo.
140 to 170 yung ranges po pag kumain. Pero pag fasting, 80 to 100, ma'am.
Mm.
Ah?
Okay.
Ay, blood yan.
Normal siya?
Normal po.
Thank you. Praise God.
Ito eh,
Oh, eh, kwa! FPJ, oh. Ikaw na, bensin ko la FPJ, oh.
ito mong dugo niya, normal o abnormal?
Ta- eh, check nila yung dugo mo kung normal o abnormal daw, sabi ng kasama mo. <laughs> Itong ano, yung medyo nahirapan ako huminga.
Tapos, baka pagod ka lang din, ma'am.
Hindi, pag konting ano lang, lahi kasi namin high blood.
Mm.
Konting galaw lang, parang nahingahingal na ako. Pero sabi nila, kulang na ako sa exercise. Kapag nag-exercise naman ako, okay naman ang pakikiramdam ko, cholesterol nga ata.
Hindi, ma'am, pwede lang din siyang ano, baka sobrang pagod niyo din, pero hindi, kailangan niyo pa rin magpa-check sa doktor, ma'am, pag gano'n.
Pa-check. Ah.
Kapag, kapag madalas na may nararamdaman na kayo na ano, pag gano'n, yung simpleng pagod lang, kailangan niyo rin magpa-check sa doktor.
So, ah, sige, eh, ano, ano mo nga ako ng ano, check up ko din. Ano ba yun?
Meron kaming ano, ma'am, ah, tawag dito, laboratory sa 17.
Ricey!
Di, ngayon.
Bali, 198 pag tatlong test, ma'am.
One, oh, 198.
198. Yes po.
So, mag, pa, eh, hindi nakasali yung ano, 25 na ano.
Kasama na yung sa 198, yung sugar, cholesterol, at saka uric.
Sa lahat-lahat na. O sige, ano mo nga ako ngayon. Hag, ano nga ako eh, kasi iba na, iba, eh, lahi pa naman namin yung ganun, yung high blood. Yung, yung namatay ang tatay ko, tumayo lang, patay na.
Ah, ilang taon na siya nung namatay, ma'am?
50.
Ah, ito na.
Bata pa si ma'am.
Fernando.
Ayan. Oh, ma'am, okay lang. Oh, di permit ko sa'yo, ma'am, ha?
Sige lang, ma'am.
Na okay lang.
Oo.
Kompletohin na natin. Para sa ating kalusugan, guys. Mahirap na. Para pinaghahandaan ba kung anong ano natin. Oh.
Hindi mo ito, ma'am.
Hintayin natin. Times up, ha?
7.9, ma'am.
Ano, eh, ano yan? Normal.
Medyo mataas po siya, ma'am. Ang normal niya kasi is 5 to 6 dapat.
Ah, mataas daw. Ayan, oh. Kaya pala, ganun na lang ang nararamdaman ko. Yung nahihirapan akong huminga. At parang pagod na pagod. Ano ang kailangan natin gawin? Exercise.
Di ma'am, mag-less ka po sa mga ano, yung mga, hindi, yung mga red meat, ito na.
Pagkain na.
Tapos balatong, butuelas, ganun.
Ah. Ay, kunwari.
When?
Balatong maba, sabi manamakang.
Tapos yung ano din, ma'am, mag-less ka din dun sa may mga ano, yung sa mga lamang loob, ma'am.
Ah.
Sinaga, papaitan, ganun.
Oh, at least, thank you ma'am ha, kasi yan ang advice mo sa akin.
Yun, nakakaano yun ng uric.
Ah, ito, nire-record ko para at least, eh, malimutan ko man, ibalik-balikan ko tong bawal sa akin. Thank you.
Tignan natin naman kung mataas yung cholesterol mo. Mahilig ka ba sa mamantika, ma'am?
Mm. Mahilig po, lalo na kung ano, yung, uh, alam mo na,
Yun. Matay, aro ka kumang to, kwa, to manangagana. To kanin.
mga aru, ikanakuto kanin, kanin, lalo na kung eh, tuyo, ah, basta yung mga alam mo na, pang, pangkuha talaga, pangpaganas to, makangira to kay karo ikanak ko to inafi.
Mataas din, ma'am. Hmm. Okay lang, tuslukin kita ulit.
Okay, sige, sige. Okay lang, walang problema dyan.
Hawakan mo muna ito. Okay, ma'am. Pasya, ma'am. Ah, saglit lang.
Okay, sige. JA ka natin. Times up ko lang. Ah, pang ano naman to?
Ah, cholesterol, ma'am.
Cholesterol?
Pinakamaganda ay B-complex.
Yes, ma'am, natano ka na yung pagod ka kung na kailangan mo B-complex mo.
Oh. Okay, ma'am.
8, ma'am.
Ah, ano ba? Eh, an-
Baba. Eh, kung nasa normal range siya eh.
Mm.
normal siya?
Oo.
Very good.
Ang ano niya kasi is normal niya is less than 200. So, 178.
Oh, pero
Normal po siya.
okay. Eh ano ba ibig sabihin ng ganun yung heart ko, yung ma- mahirap mag ano, hirap minsan ma parang
Like, parang sa che- dito po ba?
sikip oh,
Baka chest pain lang yan, ma'am.
yun lang ba?
Oo, baka chest pain yan. Or kaya mo mapa-ECG ka para masinga mo. Meron kami laboratory.
Ah, exercise lang siguro.
Oo, ma'am. Siguro din.
Yun na, ba, sa, dahil sa katabaan kong ito, baka yun lang.
Hindi naman, ma'am. Mag-B-complex ka lang, ma'am.
Ah, sa B, B complex. Sige, sige.
Mm-mm.
Yun, tapos na tayo. Ah, sige.
Ah, tapos na, ma'am.
Sige, ma'am, ha.
Bali, 178 po ito, ma'am. Ah, normal na po yung cholesterol mo, ma'am.
Opo. Okay, salamat sa iyo, ma'am, ha.
Ah, okay.
Ah, medyo mataas ang uric acid ko.
Oo.
Ano mawag tumakwa ng kantari.
Kaya, yun ma'am, mag-diet ka muna. Iwasan niyo muna yung mga ano, yung mga red meat, ganon, mga beans, eh, lamang loob, yun. Tsaka mani, mani din.
Kaya siguro na tan. Mani. No, hilig ko sa mani. Ka karaan araw lang, kumain na naman ako ng mani.
Mm, iwasan mo na. Iwasan mo muna yun, ma'am.
Ah, sige. Thank you, ma'am. Ah.
Sige, sige, ma'am. Kuha tama.
I-upload ko sa'yo, ma'am. Ah. Ah, i-upload ko sa'yo.
I-edit mo kami. Ay, mali ko.
Awa nga, tumali ito kiniging, ma'am. Ah, naga. Okay, nag-permit tayo at upload natin to. Kaya lang baka daw may mali na sinabi si ma'am. Kaya, ini, eh,
Ma'am, eh, so, ma madala kami na nasa tayo babayag mo.
Sabi? O, sige, upload ko na doya, ah. Okay, bye-bye.
Ako edit.
Oo po, i-upload na natin.